Pinapatanong ng isang netizen kung totoo ba na may ginawang hakbang na si uh, Kong Dan Fernandez upang makatulong sa mga expectant mothers na kabilang sa low-income group. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Hello I Z Track Record, tanong ko lang kung totoo ba na isa sa mga layunin ni Dan Fernandez na maghatid ng tulong sa mga pregnant women na miyembro ng low-income group?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, final ni Dan Fernandez noong twenty twenty-two ang House Bill three forty-six o ang Maternity Kit for Pregnant Women Act noong siya ay nagsisilbi pa bilang First District Representative ng Santa Rosa, Laguna. Layunin ng bill na ito na magkaloob ng maternity package o maternity kit na naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan ng mga sanggol katulad na lang ng kumot, diaper, tuwalya at bedding sa mga magulang na makukonsiderang mahirap base sa Standardized Targeting System o ang Pantawid Pamilyang Program o four P's Act. Kinakailangan ng expectant mothers na manganak at magsagawa ng prenatal at postnatal care sa isang health facility na mayroong trained healthcare providers upang makakuha ng maternity kit. Bukod pa riyan, kabilang sa mga layunin nito ang mapabuti ang prenatal care ng mga nagdadalang tao na mahihirap at ang mabawasan ang child mortality rate. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.